Ng pritong tilapia. Yan, pwede na to. Ano?
Bumili nga pala ako ng tilapia sa karinderya mga lodi. Ayan o. Ayan, naisip ko, walang makakain yung doggy ko eh. Kaya ang gagawin ko, sasabawan ko yan. Kukuha ko ng kamuting gapang na tanim nung kasama ko sa trabaho mga idol.
Kukuha na tayo ng kamuting gapang. Ha? Ano kayo? Dali na. Saan niyo? Huwag kang tatamad-tamad.
Sumama na nga yung dalawa mga idol. Itong maliit na to, gusto nang sakmalin yung dala ko ay no. Loko-loko ah. Diyan nga tayo kukuha ng kamuting gapang mga idol. Ay yung dalawa, sabi ko wag kayong pupunta dyan kasi baka masira yung kamuting gapang. Ang shout out kay Gerald Pindon, siya nagtanim nito. Kasama ko sa trabaho mga idol. Ayan na nga.
Yan, pwede na to. Ano? Sariwang sariwa.